Tanong ni Sandra. Sir, pwede po magtanong? Plano po kasi namin mag-opening ng full moon po. Okay lang po ba yon?
Okay, para kay ma'am. Ah, ito yung natandaan ko si ma'am. Ito yung uh, gustong magbabalak, ah, magba, nagbabalak siya ng magbukas ng uh, business January thirteen, pero full moon. Okay. Ayon din sa aking mga na-experience, ano, pwedeng-pwede naman yan basta full moon. Kasi kung sa mga Chinese, karamihan, gumagamit sila ng eight, zero eight, eighteen, twenty-eight. Okay, yan talagang ginagamit nila. Pero mas maganda pag natapat yan ng full moon ang eight, twenty-eight, or eighteen. Okay. Mas maganda din naman yan kasi kahit na thirteen ang petsa niyan, tapos uh, full moon ka, full moon ang buwan natin, walang problema yon. Ayos lang yon. Kasi kung hindi nyo pa alam, ang mga Indiano din, uh, disclaimer ha, karamihan sa abroad, ang uh, thirteen na uh, numbers, talagang swerte din sa kanila yan. Swerte din talaga sa kanila yung mga thirteen na numbers. Kasi, uh, pinagbasihan din nila, di ba, may kasabihan tayo, minsan Friday the thirteenth, masama, or anumang pamahiin natin. Basta ang masasabi ko, uh, basta full moon pagbubukas natin ng business, anumang business yan, medyo maganda din talaga. Sabayan pa ng uh, high tide o low tide. Depende yan sa inyong ano ha, sa inyong business ha. Halimbawa, eh, pangtaas ang inyong business or hindi ito kinukuha sa ilalim, pwede na yung high tide. Pag low tide naman, ah, kadalasan nating ininegosyo, pagbukas natin, ibabagay din natin yung mga nakukuha natin sa ilalim or halimbawa anong mga, mga negosyo natin na kailangan nating bago ibigay, nandun sa ilalim, kailangan sa taas. Halimbawa, sa mga loob ng freezer, halimbawa, no? Pwedeng-pwede yan pag low tide. Diba, nagbibenta ka ng mga soft drinks, sa candy, or ano pa mang nagagaling doon, mga frozen goods. Mas maganda yon. Mas maganda yung low tide. Pero pag high tide naman, yung nakadisplay lang dyan sa ating, mm, basta nasa taas lang. Hindi na tayo mahirapan pa. Ganon din yon sa kung ano mang babalakin natin. Binabase din natin. Karamihan din kasi wala namang mawawala sa atin pag bibigyan natin ng uh, papahalaga ang ating mga tradisyon sa ating mga ninuno. Kasi subok at talagang proven na talaga yan sa kanila pag nagbukas sila. Kung mapapansin po ninyo yung mga Chinese, napakapamahiin talaga pagdating sa negosyo. Pero tingnan nyo naman ang kanilang success ngayon. Pag sinasabing Chinese, ay talagang negosyante, di ba? Ganun yun. Eh wala namang masama kung kahit papaano kukuha tayo ng idea sa kanila. Basta walang problema yan yung numbers na inyong nabanggit. Okay? Sana nakatulong. Follow for more.